Ito yung duckweeds po. Pwede po natin ito pakain. Pagka pinakain natin ito, maganda, naka-chop-chop-chop po na. Yan. Yan. Ayun, kung tinatamad, yan talaga. Yan. Tapos ito naman po, sir. Ito po yung uh, tarak na sabi nyo. Yan. Ngayon, may problem nga lang dito pagka ito inagis natin. Kakainin, baka hindi kaya lang, natutunaw po sa tubig. Kaya ang gawin nyo po dito, pagka ito, mas maganda, mayroon kayong pelletizer. Kaya lang, imimix nyo na po. Di ba? Ito, gigilingin nyo, pupulverize nyo. Talagang commercial na. Ibig sabihin eh, meron kayo sariling, mamaya may formulation naman tayo kung ano yung mga dapat gawin. Ano? O, di ba? Kakainin naman yan, no? Yan. O. Kaya lang, pag nagpakain po kayo nito, ay, ay, uh, antayin nyo, ibig sabihin, nandiyan na sila kumpul-kumpul. Hindi po yung hahagis nyo. Yan. Ito namang malunggay, kakainin din naman po nila ito. Kaya lang, sasanayin nyo po sila. Yan, kakainin nila yan. Sasanayin nyo sila, sanay na yan eh. Okay. Galit na mo ito. One, two.
Sir, anong sukat po?
Ha?
Anong sukat po naman?
Guard. Saan mo? Ang sukat nito, six by four. Ito naman po, eight by six point five. Ikaw, guard ng sugar bell, wala ni Gonen ka. Bilisan mo. Ito na po yung uh, pwedeng pang-grow out na to, ano? Pang-grow out na. Guard, doon ka. Okay. Tuturo ko po sa inyo. Ito, sa nagpapakain tayo, no? Ito po ay, uh, ito, finisher, finisher po. Ito, pwede nyo na pong, ito isang kilo eh. Ito, kaya po ito nalagay natin, pagka puno po, isang kilo. Para hindi na kayo ng kilo-kilo, alam nyo na. Ay, isang kilo. Pagka ganyang karami po, oh, tingnan nyo kung gaano sila kabilis kumain. Isang kilo. Dalawa. Pansinin nyo dyan kung ilang seconds po. Ha?
Isang kilo.
Apat na kilo na, no? Apat na ba? Panglima na to?
Hindi ko nakatakaw.
So, napakadami naman ito.
Ibig sabihin, kung hindi ko titigilan yan, kahit sampung kilo, kakayanin yan. Kaya dapat maging matalino na po kayo. Kasi yan, grow out na yan, pang-harvest na yan eh. Kaya pagka ganyan yan, benta nyo na. Kasi baka mamaya, wala kayong tigil sa pagkakain. Kahit kalahating sako yung kakainin yan, di magkano yun. Diba? Kasi, pangbenta na. Kaya natatalo na po kayo pagka po malalaki na yung, yung isda. Kaya pagka narating nyo na yung kumbaga marketable size na, dispose nyo na. Talo po kayo, di ba? Limang kilo na, no? O, sige. Ito, tingnan nyo, ha? O. O. Halos ganun pa rin sila. Anim na yan.
Walang bago.
Ito po, nung uh, maglalagay pa lang ako ng fingerlings, nakapaglalagay ako dito, fifteen thousand, twenty thousand. Pagkalipas ng isang buwan, tinatransfer ko. Opo, nililipat ko sila. So, pagka po ito, mahigit sampung libo na lang ito. Mga, nabawasan na yan, mga seven thousand na lang to.
Pero kaya po ng sampung libo.
Ngayon, pagka po pang grow out nyo, halimbawa po ang target size nyo ay apat, tatlo, hindi po pwede. Hindi po lalaki. Hindi nyo po papaabot, mapapaabot ng ganong kalaki. Eh, dito sa amin po kasi, kahit na anim ang isang kilo, pito, pwede ko na pong i-mark, ah, pwede ko na i-harvest po. Kasi ginagawa ko ng tinapa. Kaya nakadepende yon doon sa size, market size ninyo. Halimbawa, ang tinatarget nyo, ako sir, tatlo, isang kilo. O apat, isang kilo. Diba, apat. Ngayon, kung apat, isang kilo, ibig sabihin po nun, para mapalaki nyo ng ganong size, ang masabi nito, mas mabilis na lumaki kung malawak. Kaya mag-a-adjust kayo ng stocking density. Kung dati po, sampung libo, limang libo lang. O kaya three thousand. Kaba, sa bagay, kung five thousand naman, tatransform mo naman sa iba eh. Kung yan ang target mo. Ang target ko naman po kasi dyan po, sir, eh, anim, pito, isang kilo eh. Diba? O kahit maglagay ako ng mas marami, okay lang. Kasi tinatarget ko yung size eh. Depende yan eh. Uh, halimbawa ako, forty-five days lang ang target ko ngayon. Kasi pang sardinas ko. O, kaya, pwede kong dagdagan kahit ito, itong laman nito, almost thirty thousand to eh. O, na four na yata ngayon. Diba? Naglagay nga ako, kaya may aerator ako dito, at sa kabila wala. Tignan nyo aerator ko po, three horsepower, nandiyan o, sa likod. Nandiyan kita yung, yung aerator dyan. Yan. Yung aerator. three horsepower yan. Ngayon, Naglagay kasi ako ng fifty thousand dito. Eh ito, di ko na ginagamit. Hindi na kailangan naglagay ng aerator. Ang naglagay lang ako aerator kasi mataas takan din sa ko. Tapos maliliit yung isda nilagay ko. Kaya may tulong sila. Kaya hindi ko sinasabi hindi maganda ito. May tulong. Kasi sa halip na magpagawa ako ng ganito, di ba? O, magdadagdag na lang ako nito. Okay? So, ang pagpapakain po talaga, yung pinakita ko po sa inyo, kasi nga malalaki na sila. Ngayon, dito po, pagka nagpapakain kayo, lalapit yung mga yan. Kaya lang, kunti lang. Ganito lang muna. Antayin nyo lumapit sila para hindi na po iikot po yung kakalat nyo. Diba? Hindi kinakalat yung dumi. Yan lang. Lalapit po yan. Yan. Okay? Pagka nakita nila na may mga lumalapit na sa ka, na mga kasamahan nila, ah, may pagkain. Yan. Pagka ganyan, pwede nyo sabayin. Ginagawa na. Huwag na magmamadali na kayo. Okay? Tingnan niyo po, malali, uh, almost konso, kunti na lang agwat siya. Hindi naman po lilipat yan. Hindi po lulutang. Okay. Ang tuturo ko muna sa inyo dito sa maliit. Ito yung uh, pang four inches po. Ay, video ba yan? Tanggalin mo na. Nakikita ko. Video mo.